Ayan guys, niliha na. Tirador natin. Tapos lalagyan ng ano yan guys, lalagyan ng epoxy. Tapos lalagyan natin ng fiber. Other side, other side. <coughs> Ayan guys. Yan yung pambato natin guys pag nasa taas tayo. Ayan. Yan yung pambato natin na tagaliha natin pag nasa ibabaw tayo ng malaking sasakyan. Kasi nasa ibabaw tayo guys. Ayan o. This side also. Oh. Ayan, yung mga kalawang guys, oh. Ito yung kagandahan sa pag gumamit tayo ng sanding machine guys. Mabilis lang siya, oh. Ito yung katulad ng mano-mano. Yung kamay lang ginagamit natin. Ito, gumamit tayo ng sanding machine. Kaya suggest ko sa inyo guys, mas magandang gumamit ng sanding machine na katulad dito. Yan guys. Oh. Bali, hangin lang yung ginagamit guys. Hindi siya electric. May hose dyan sa baba, papunta doon sa compressor. Hangin na yung nagdadala para umikot yung sanding machine natin. Saka malakas yung ano niya guys. May adjust yan. Ayan.